Yun, uh, mga boss, meron tayo ditong panibagong gagawin na aircon switch na Toyota Innova, no? So, ano model yan, boss? two thousand eight? two thousand nine?
twenty eleven.
Ah, twenty eleven. So, ang problema nito, matigas, uh, paano yun? Mat- pag nag-on, matigas i-off, ano? Tapos, ito, ayaw. Wala. Tapos, itong tatlo lang mga boss, no? So, gagawin natin dito, re-repair natin yan. Nare-repair naman ito mga boss, hindi tayo nagpapalit dyan. Repair lang gagawin natin dyan. So, repairing muna, tapos upload kayo. Ah, ito na mga boss, ano? So, tapos na natin ma-repair at ito na siya. So, nakita na natin, ayan, no? May mga pinagpalitan natin lahat yung tatlo, apat na, yung mga resistor na yan. Palit yan mga boss. Ayan. So, kakabit na natin. Andun yung unit sa labas. Ayun, no? So, kita niyo naman namin nakapila. So, buhayin ko muna ito tapos yun, update ko kayo mamaya, no? Uh, si Sir ay taga Q C pa. Pumunta lang dito sa Taytay para ipagawa yung problema sa aircon switch niya, no? Na two thousand twelve na Toyota Innova. Na uh, delay yung display tapos matigas. Pag in-off matagal mag-off mga boss, no? So ito, uh, actual natin dun sa unit ni Bossing. So bubuhin ko lang muna siya. So pasensya na kung hindi ko napakita ang pag-repair, ano, kasi uh, ako lang ang nagbibideo, ako lang nagre-repair mga boss. So yung iba dyan na nagtatanong bakit hindi ko pinakita, mahirap. Okay, update ko kayo mamaya. Ito na mga boss, ano, uh, sasalpak natin ito sa unit ni Bossing para matising na natin kung goods na ba yung problema niya. So, di ko ng basahan para mapunasan ito. So, up update ko kayo mamaya.
Ka.
Sige sir, pandali mo sir. Ayan mga boss, uh, antayin natin mamatay itong ilaw. Ayan. Eh sir, ipindot mo sir.
Ay.
Hindi, on mo muna. Ayan, smooth na.
Ah, okay. Okay.
<laughs> Off mo ngayon.
Okay, ah. Ayos, ah.
Oo.
Okay, very good.
<laughs>
<laughs> Round. Ala.
Hindi yan, kasi on mo muna siya dito.
Ah, para gusto mag-round. Hindi eh.
Ano ba yun? Ayan, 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 ayan. Ayan. So,
Okay na.
okay na siya. Temperature. Okay.
Ito, wala nang problema dyan.
Oh, ayos yan. So, okay na mga boss. Ayan, oh. Up mo. Ayan.
Okay. Okay.
Okay, so yun lang.
Ayos, ah. Galing.
<laughs> Nakachamba.
Ah.
So, ayan, mga boss, wala tayong problema ni bossing.
<laughs>
Yun lang. Thank you.